Gabi mga idol, mga amigo nato sa Kilukan. Bali, upload ko lang tong video mga idol. I-insert ko lang sa atong entertainment kay biyahe ko ni gikan ako sa Lipata, Surigao. Tapos ang amon nga lungkaan ani uh, Liloan, Samar Leyte. Mga idol. Ano yun dito? Yay,
Bigla, bigla ako dun ah. Bigla, bigla.
Liloan yan dito?
Parang tulog pa eh.
Liloan Leyte na to, no?
Oh.
Yung kagabi, yun ang Palita. Palita, Surigao, no?
Pata.
Ah, Pata?
Oh, Lipata.
Ah, Lipata di ay. Lipata, Surigao.
Hindi ka pa masama, mabasag yung side mirror o yung ano. Mm. Putik na yan.
Auta. Kain tayo.
Dun sa ano, meron dyan eh.
Naman Jollibee dito.
Parang haba ng oras natin doon kanina.
Walang Jollibee.
<laughs> Yan ang restaurant. Kain tayo. Sama rin dito, ano?
Hindi, hindi, hindi.
Hindi.
Daghang salamat mga idol sa pagtanaw sa akon nga adventure video mga idol. Good luck sa atong tanan.